Good day sa inyo mga kabiker, purihin ng Panginoon. Kung mapapansin nyo, may motor dito, SIM 100 Euro, no? May kabiker na nagdala dito sa akin, magpapagawa. So ito yun. Yun mga kabiker, meron tayong kabiker dito na magpapagawa, si Sir.
Shadow Hunter Riders Club.
Oh, wow. Sa ano sila, sa Barangay Coral.
Team.
Ito na yung motor na ayaw mandar. Anong issue nito, sir?
Sa ignition coil niya. Bali, pinalitan na po nung nagpalit ng Rusi. Ignition coil ng Rusi.
Kung mapapansin nyo doon yung binata, no, sabi niya ignition coil sa stator yon, no? Kasi nga sabi niya doon, no, pinalitan ng takip kasama yung stator. Kaya yung takip ng SIM 100 pinalitan ng Rusi. So makikita nyo mamaya. So ang problema daw niya to, pinagawa nila. Ayan nga, conversion yung ginawa nila dahil ayaw nga umandar, pinalitan ng Rusi. Ngayon, napaandar niya nung una, pangalawa hindi niya na nagamit, no? So hindi na siya umandar. Tapos natenga na siya ng matagal. So ngayon mga kabiker, may pagkakataon tayong gawin ito kasi umaga ngayon, samantalin natin habang wala pa yung mga nagtatrabaho, no? Sabi kasi nung binata is wirings daw. So check natin. So mga kabiker, siyempre paano i-check natin? I-check muna natin yung kuryente kung totoo nga hindi umaandar. Siyempre dito tayo nagsisimula. Eh sabi niya, may gasolina naman daw yung motor nila. Ito. Dito natin makikita kung talagang umaandar ba to. Kaya nga, samantalin na natin habang wala pa sila. Mamaya, siguro maririnig yung ibang, pag naabutan tayo, maririnig nyo yung pag-grind nila dito. So, susian ko. Yan. Papadyakan ko, tutukan mo tong spark plug. So, yan, no. Ayan. Wala talaga. Ayan. Walang spark, no? Wala. Ayan, okay. Wala talaga. Hindi talaga andar to. So, lagay muna natin dito. Ngayon, babaliktarin ko to. Iwepesto ko yung camera natin. So, mga kabiker, nandito na tayo sa may side. Nakapwesto na yung camera natin. Unahin natin dito yung wirings niya, no? Kasi nga, kinonvert ng Rusi. Ayan o, Rusi. Pero Euro SIM 100 ito. Sa wirings muna tayo, tignan natin kung tama yung pagkaka-wirings niya. Baka merong naputol o may sablay o may nasunog, no? Check natin. So ito yung wirings niya papuntang stator, ito yon. So kalasin muna natin tong zip tie niya para makita natin yung wirings, no? Ayun.
Ayan. So, ito yung papuntang stator. Ayan. So, meron siyang primary wire. Ibig sabihin, stator drive, no? Ngayon, dalawang titignan natin dito. Stator at saka CDI. Pagkatapos nun, kung wala pa rin, buksan na natin to kung ano yung problema dito sa loob, no? Para makita natin yung conversion nila. Pero check ko muna yung wiring. Ayan, ito yung stator. Yellow, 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 white. Tama yan. So, check natin tong pulser at saka primary wire kung tama yung pagkakaano nila. Ayaw ko nang kalasin, putulin ko na lang, <laughs> no? Para madali tayo. Ang check-in lang naman natin itong ayan, tingnan natin dito. Ayun. So, hindi natin putol. Buksan pa natin, baka nag-jumper kasi sila ng wire dito. O, tama. Pagdating, putulin na natin. Yan. Putol. So, itong black red, no? Papunta rito sa ano, bakit red? <laughs> Dapat blue, no? So, makikita natin doon mamaya. Putol-putulin na natin. So, hugutin natin yung CDI. Ayan. So, ito na yung CDI. Ilang pins to? Hindi naman 4 pins to eh. Maliit eh. So, 5 pins siya. So, hindi siya 4 pins, no? Ibig sabihin, stator drive dito. Ngayon, dito, makikita natin dito bakit yung kanina blue dito kinabit.
One eternity later.
Ayan yung CDI niya mga kabiker. Binuksan ko, no? Ito yung dalawang black red. Yan, black red tsaka black red. So, somewhere dito sa dalawang to, ground at saka AC power, doon niya kinabit yung pulser. Kaya nagkaroon ng problema. Ang gagawin ko na lang mga kabiker, gawin na lang natin conversion na 4 pins, no? Para makita natin kung magkakaroon ng kuryente. Okay? So, let's go na. Para hindi na humaba yung video natin, baka dumating na sila. No? So, gagamit tayo ng 4 pins ngayon.
So ito, 4-pin CDI, meron ng connector yan, no? Install na lang natin. So ang connection natin, alam niyo naman ito, no? Meron na akong video nito, pero isa-isahin pa rin natin. Ayan. So ito pulser. Pulser yan. Ilagay natin dito sa pulser. Okay? Ito, tama yung ground. Ground, siyempre, maglalagay tayo ng panibagong wire at ikakabit natin ito sa body ground. Dito natin malalaman kung stator ang tama, no? Kasi gumagana tong CDI na to. At hindi tayo sasablay dito sa ating pagpo 4 pins kasi alam naman natin ang una, ito papuntang ignition coil. Hilain natin ignition coil, ito. Tapos ito, papuntang AC power, no? Magkakabit tayo ng wire dyan papunta sa battery. Ngayon, gagamit tayo ng battery. Ilalagay ko rito sa loob. So, kabit ko muna.
A few inches later.
So, nakakabit na yung battery at nagkabit na ako ng supply ng galing battery. Ida-direct muna natin. So, balik natin dito. Ngayon, kakabit ko rito kasi ito yung supply ng AC power. Kailangan masusuplayan to ng AC power. Diyan natin lalagay. So kung mapapansin nyo, itong black red primary niya hindi na magagamit muna kasi 4 pins. Ngayon, titignan natin to kung meron ng spark yung spark plug. Kung meron na, solve the problem. Pero pag wala pa, stator na tayo. Kasi nga, gumagana tong CDI ko eh. At saka yun na yung conversion niya. 4 pin CDI ito, battery operated na yan. Ngayon, pag hindi pa rin gumana, stator na, bubuksan natin. So, check natin kung magi-spark na. Papadyakan ko yung spark plug niya. Makikita natin dito kung may spark. Kung may spark, ganun lang kasimple, solve the problem. Oh. Wala. So, proceed na tayo sa stator. So, ayan, dito na tayo mga kabiker. Kakalasin na natin to. Titik natin sa loob kung ano yung nangyari sa loob. Sigurado ako stator na yan. Okay, kalasin natin. Tayo na natin yung susi. Okay.
Tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin to, baka magdikit-dikit sila. Okay? Alam naman natin na yung yeah. Okay. Oh, kung mapapansin nyo, bago pa. No? Ba tayo mag-supply? Bago yan, walang kuryente. Pero I sure na stator. Minsan kasi nakakabili tayo ng reject. Minsan kasi madaling masunog yung stator pag maling wirings natin. Dalawa yon. So, ito, susubukan ko yung stator natin dyan ng XRM. Kasi same din naman yan, 100, 110 same. So, kalasin ko muna to. Mga kabiker, meron tayong problema. Ayaw makalas. Ginamitan ko na ng special tools itong screw. Ayaw makalas. Pati vice grip. Ayaw niya talaga. No? Ayun o, nakalbo na. Ngayon, para madali tayo kasi baka bigla na lang dumating yung mga magtatrabaho. Ito yung stator. Kakabit ko dito sa crankcase ng XRM kasi parehas naman sila. Ayan. Parehas na parehas sila. Ngayon, kakabit ko dito itong stator, no?
One eternity later.
Yan mga kabiker, no? So, nakabit na natin at dumating na rin yung gumagawa dito. Pero nakiusap tayo na <laughs> mamaya na yung grinder. Nagpo-full weld muna siya kasi ginagawa yung gate dito sa amin. So, itong kinabit ko mga kabiker, pang XRM na to, no? Ayan, XRM. No? So, ikakabit ko rito at dito natin makikita kung talagang stator na, no? Kasi nga, yung CDI ko gumagana yun eh. 4-pin CDI. Okay. So, yan mga kabiker, nakabit na natin. At katulad nga ng sinabi ko, no, CDI na kinabit natin 4 pins, gumagana yan. Kinonvert natin sa 4 pins, dapat kung hindi sira yung stator niya, gagana na dapat siya. Kasi nga, hindi naman natin ginamit yung primary wire. Yung primary wire nung itong isang stator, yan o, bagong bago siya. Pero pag mali yung wirings natin, pwedeng maapektuhan yung stator. Maaaring ganun, no? So, eto, kakabit na natin yung dati, 4-pin CDI tayo. No? Dito tayo sa pulser muna.
Yan, kabit na. And then, tapos ito sa positive. Ito na yon. Tapos yung isa, hanapin natin yung sa may ignition. Ito. Ignition. Tignan natin yan. So, lahat nakakonekta na, no? Pulser, ignition coil, AC power, at saka ground. Dito tayo sa ground yan. So, check natin kung meron ng spark. Kung meron ng spark, goods na tayo, no? Check natin. Gusto natin mabuti. Ayan. So, ito na mga kabike. So, ayan mga kabiker, check na natin kung may kuryente na. Yun. Nakita nyo? Ayun. Yeah, okay. Ayan oh. Okay, may kuryente na. So, subukan natin kabit kung andar na siya. Ayan. So, start natin. Wala pang susian yan kasi dinirect ko sa battery. Doon na lang natin tatanggalin. Kung try natin kung andar. Okay na. Okay. So, yun mga kabiker, no? Umandar na siya. Wala sa tono. Ako nang bahala dyan. At least nakita natin na stator ang problema. Kasi pumitik na siya eh. Doon sa kabiker natin na nanonood, puntahan mo na ako pagkatapos manood tong video. At kailangan mo bumili ng stator. Siyempre yung magneto cover mo, kailangan ko pang tanggalin yung stator doon para mapalitan. So ganun lang kasimple mga kabiker, tinroubleshoot natin. Stator ang problema, stator na kinabit natin, XRM. At yun, gumana na. So doon sa mga gustong magpagawa mga kabiker, pwede nyo akong sadyain dito. Pero iiwan nyo yung motor nyo. I-schedule natin. Siyempre matatambakan ako dito kaya padalawa-dalawa lang, no? So yun lang.